Kasama ang kanyang iniibig? Naway lahat. Sino dito ang nanood mag-isa? Let's pause for a while. Sino dito ang nanood kasama ng kanyang iniibig kahit hindi pa niya alam? Ako'y bibilang ng tatlo. Sa ikatlo'y umamin na kayo. Isa! Dalawa! Tatlo! Ayaw niyo umamin, ha? Sige. Ako'y may hiling, sana paunlakan niyo. Pagbilang ko ng tatlo, sabay-sabay tayong magkagulo at isigaw ang tayo'y mula sa buwan. Isa! Dalawa! Tatlo!
Guys. Hey! May pupuntahan lang kami guys. Nanood kami ng Mula sa Buwan. Yun, artista oh. Hmm, bago lahat ng suot niyan guys. Para sa Mula sa Buwan oh. Kami oh, ganun lang oh, luma lang. <laughs> Luma pa rin yung mukha eh.
Ito lang oh. Ito lang.
Kami guys ng Circuit Makati. Yan. Anong venue yan?
Samsung.
Samsung. Samsung Theater. Yan. Yung maroon. Baka nyo guys, no tayo Mula sa Buwan.
Bye.
Boss R G mapagmahal, Boss Nilo mapagmahal. Woo! Not P. Si Not P yun. <laughs> Ay, sarado guys. Diyan na yung Grab namin. Nagagalit na. Kita-kita tayo doon mamaya guys, pagdating namin doon. Ayan guys, dito na kami sa driver namin. Ay, driver sa, sa Grab. Grab lang kami. Angas! Excited na ako guys. Excited ako manood ng Mula sa Buwan. Sakit guys. Yung guys, nakarating na kami dito. Yung guys, nandito na kami guys. Samsung Theater.
Ayun o, Komi. Ah, lower high.
Shee! Tingnan namin guys.
Lower ba?
Guys, oh. Nakasakay tayo ng elevator, escalator guys, oh. Shee! Angas. Ngayon lang tayo nakasakay.
Kala mo bumaling eh.
<laughs> Iba talaga guys, pag mapunta ng lugar, pang mayaman. So, wala ang ticket guys. Joke lang pala guys, babalik kami.
Hindi kasi aakyat pa kasi ng isa.
Ah.
Ang ano,
Ayaw niya maglakad.
Ah, baka may mga ibang elevator na hanggang ano lang, fourth floor lang.
Guys, nandito na kami guys.
Sorry, underground.
Dito na tayo sa buwan guys.
Merge kasi sila eh.
Hmm. Dito na kami sa buwan.
Ano, bababa pa tayo.
Ayun guys, kain muna kami, tambay. Bang hindi pa nagsimula.
Ano yung sponsor boss?
Guys, sana po na kami makainan. Tops, tama. Guys, kain muna kami. Antay lang namin yung order namin.
Oh my God.
I-upload ko to, akala mo. Guys, nagpakyo siya. Pasensya nyo na guys. Gawain niya na talaga yan eh. Pag ako kaharap niya.
Oo nga guys.
Oh.
Napasisi pa si ano.
Angas.
Ah, masakit rin na.
Tambay muna kami dito sa Makati guys.
Sobrang init, boss.
Subukan namin, subukan namin tumambay dito sa Makati kung okay ba.
Four.
Mukhang maganda naman. Magkano binayaran, boss?
Ba't parang ang dami natin order?
Apat lang. Ay,
Four cheese.
Kay Sir Nate.
Steak burger, ay steak burrito akin.
Sa'yo.
ah.
Tatlong double
Burger, one.
Two. Yes.
Ah, okay. Ah, quesadilla pala kasi ito.
Ah. Tikiman lang ng Army Navy dyan, guys.
Alam nyo na yan.
Navy, favorite namin ni Joel yan.
Alam nyo na yan, boss, ah. one five lang kayo dito. four fifty to. Kano ba?
Oh, one five daw yan.
one nine fifty.
Ay, abonado pa kami ah, guys.
four fifty? Ano? Hati-hati na lang natin.
Oh. I-reimburse lang natin yan.
Anong reimburse?
Guys, kain muna tayo guys. Mga order na mga kasama ko guys. Boss Nilo, Boss Tops, Boss R J.
Manalig, kanto nga dito eh. Ayun oh.
Kain muna tayo guys. Binibi na burger oh. Wow. Unang kagat, tinapay lahat.
Ano boss, malayo sa Angel's Burger.
Sarap guys.
Sino na ano? Ketchup lang ano?
Ha? Wala tissue? Inubos ko lahat.
Pwede humingi sa counter.
Oo, ketchup.
Tissue.
Masyado matapang yung burger.
Pag malaki. Guys, bali apat kami. Kasama ko. Pag nakaitim, kasama ko yan. Marami tayo ng view guys. Ito na tayo guys. Sa loob. Ayan guys, dito na kami. Mga boss. Ah! Boss din. <laughs> Ayan guys, papasok na kami. Boss, ano na, ticket ko. Pag nasa buwan. Limang minuto.
Naming ipaalala na mahigpit na ipinagbabawal ang pagkain, pag-inom, at paninigarilyo sa loob ng tanghalan. Pakipatay o ilagay sa silent mode ang inyong mga mobile. Gamitin ang mga ito habang nagaganap ang palabas. Salamat po.
Wala yung pare. Saan yung pare?
Magsisimula ang ikalawang bahagi ng palabas.
Kasama ang kanyang iniibig! Naway lahat! Sino dito ang nanood mag-isa? Let's pause for a while. Sino dito ang nanood kasama ng kanyang iniibig kahit hindi pa niya alam? Ako'y bibilang ng tatlo. Sa ikatlo'y umamin na kayo. Isa! Dalawa! Tatlo!
Ayaw niyo umamin, ha? Sige. Ako'y may hiling, sana paunlakan nyo. Pagbilang ko ng tatlo, sabay-sabay tayong magkagulo at isigaw ang tayo'y mula sa buwan. Isa! Dalawa! Tatlo!
Guys, tapos na. Ang Charlie. Tapos na ang palabas. Yun guys, tapos na yung event. Pauwi na kami guys. Nasa mula sa buwan.